Scorpio, tignan natin kung ano ang mensahe para sa iyo ngayong December sixteen to thirty-one. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys, okay? So, cleanse muna natin yung space, yung energy. Ayan po. At kung di kayo makaresonate dito, try nyo tingnan yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign. Tignan natin ano yung pwedeng maganap. Spirit Guide, ano po ang pwedeng maganap kay Scorpio? Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus ngayong two weeks na ito. Ano po yung pwedeng maganap? Spirit Guide. Scarcity Tactics. Parang hindi kayo nakokontento sa mga strategies po ninyo. We have Divination Abuser. Ayun nga. Meron ba dito, nagbabasa kayo ng tarot readings? Ay, nagta- nagbabasa kayo ng tarot. Yung iba sa inyo. Or meron kayong alam. No, pagdating sa mga inyong mga, alam nyo yung spiritual gifts ninyo. Baka naaabuso po ninyo. Hustling. You know. Meron naman dito, parang kada galaw ninyo, tinatanong ninyo sa cards kung tama ba yung gagawin ninyong decision. Alam nyo yung nawawala yung critical thinking ninyo. Meron dito. Pwedeng hindi kayo nagbabasa ng tarot cards, pero nanonood kayo ng tarot cards, Scorpio. And, yan. Ang dami nyong pinapanooran na nalilito na kayo, ano ba yung susundin ninyo? Or kaninong advice ba yung, <laughs> yung i-absorb ninyo, ganun, or papakinggan ninyo. Parang hindi kayo nakokontento. Mm-mm. Sa, kunwari, sa guidance nung isang pinapanood po ninyo. So, ang nangyayari, ano, mas gumugulo yung buhay nyo. Kaya dapat, nandun pa rin na ginagamit nyo po yung inyong critical thinking. Nag-iisip pa rin po dapat kayo. Hindi naman lahat sa inyo. Meron dito, sobrang alam nyo kung ano yung gagawin ninyo sa life ninyo. Na, yung iba dito, nakikinig or nanonood lang kayo ng tarot readings kasi nare-relax kayo kunwari sa boses nung, nung pinapanood ninyo, yung tipong ganon. Hmm, or the way na magsalita yung tao. Ayan po. So, meron dito ganun lang, nanonood. Pero meron dito talagang naaabuso nyo po. No? Yung inyong gifts.
At yun nga, hindi na kayo nag-iisip. Kasi parang, okay, kung ano yung sasabihin dito ngayon, yun yung susundin ko. Yung tipong ganun, which is nakakasama po minsan sa inyo yan. Kaya dapat gamitin nyo pa rin yung inyong intuition. Diba? Gamitin nyo pa rin yung free will ninyo. Tignan natin. Okay. Check natin, no? Energy mo. Ayan po, yung iba sa inyo pala, no? Baka ang dami nyo, ang dami nyo nang nagagastos sa pagpaparead. Tignan nyo rin yan, Scorpio, no? Kaya ako nililimitahan ko yung mga nagpaparead sa akin. No, kung pare-parehas lang naman yung itatanong mo, once a month or every three months ka lang magpa-read. Pero kung iba-iba, okay lang naman. Pero kung pare-parehas lang, mag-isip-isip. Mm-mm. Tignan natin. Energy mo. Kamusta ang iyong energy? Okay, yan. Meron dito, oh. May nangungutang ba dito? Meron kasi dito, oh, yung nahihirapan pagdating sa pera. Ito yung energy ninyo ngayong two weeks na to. Or naka-receive ba kayo ng bonus ninyo, ng thirteenth month pay ninyo, tapos ubos kagad? Meron ba nagsusugal dito? Meron ba ditong maluho? Ayan po kasi pinapakita dito, oh. Ayan. Medyo hindi maganda yung energy. Meron lang din dito kung kayo naman po ay parents na, no, tas ito anak ninyo, nanghihingi sa inyo ng pera, mukhang hindi nyo talaga pinagbibigyan. Bakit? Kasi pwedeng tinuturuan nyo sila na kailangan maging responsable sila sa pera nila at hindi lahat ng bagay makukuha nila sa isang hingi lamang. Yan, yung iba naman po sa inyo, ganyan. So, pwedeng ganyan kayo or ganyan yung parents ninyo. Tignan natin energies around you. Energies around you, Scorpio. Meron tayong Eight of Wands. Okay, meron dito sa paligid mo, no, madaling kausap. Or, <laughs> Scorpio, madaling, magaling, magaling mambola. Huwag po kayong papadala sa sinasabi na to. Kung may iba sa inyo, meron kayong nakakausap. Okay, so, tas mabilis, nagmamadali yung tao na yan. Ah, huwag ka po kayo basta-basta magtitiwala. Okay, kilalanin nyo muna kung sino yung kinakausap po ninyo. Mm-mm. So ito, parang marami kayong message na marireceive ngayong two weeks na to. Yan, maraming magme-message sa inyo. Tignan natin.
Tignan naman natin pagdating sa trabaho. Kamusta naman po sa trabaho, Spirit Guide? Kamusta po ang trabaho ni Scorpio? We have King of Cups, so this is your energy. Kalmado ka naman pagdating sa trabaho mo ngayong week, ngayong two weeks. Nine of Wands, so di mo naman talaga hinahayaan na mapabayaan mo yung iyong trabaho. Actually, parang pagod nga yung iba sa inyo. Yan, Three of Wands. Nilulook, mayroon ka pang nilulook forward pagdating sa iyong work. Yan, the High Priestess. Marami ka pang gustong malaman, matutunan pagdating sa trabahong ito. So, wala naman po ako nakikita dito na, kunwari, next year, naiisipan ninyong umalis sa trabaho. Wala namang ganun. Mas maraming Scorpio dito ang gusto nyo, ang gusto ninyong magstay sa trabaho kasi meron pa kayong gustong malaman dito. At saka marami pa talaga kayong malalaman sa work. Marami pa kayong matututunan. Mag-grow pa kayo dito sa trabahong ito. Tsaka na-appreciate nyo rin yung trabaho nyo. At saka yung mga co-workers ninyo. Mm-mm. Or the other way around, kayo yung na-appreciate nila. Sa kaperahan naman, maganda yung kaperahan mo dito ha. We have Ace of Pentacles. But let's see. Six of Wands. Pwedeng may parangal, may, may, may award, no? And pwede rin po na may salary increase kayo dito. Strength. Meron din ba kayong nilalaban dito na kaperahan? Kasi ayan din po ang pinapakita kung may nilalaban kayong pera. Baka meron kayong mga nilakad na legal, legal na ano, mga ganyan. Dinaan nyo sa legal. So, pwede po na mapasa inyo po yan. Pero, di ko alam kung next year pa siya eh. Next year nyo pa makukuha. Pero may peace of mind kayo dito. Bakit? Kasi alam ninyo na sa inyo mapupunta yan, na kayo yung mananalo dito. Which is maganda naman po yung energy na pinapakita. Mm-mm. Meron kayo marireceive na malaking pera. It's either hindi nga yan, kung hindi bago matapos ang taon, pwedeng next year po yan. Early next year for some of you. Tignan natin sa business naman kung may business po kayo. We have Six of Swords. Meron tayong Three of Cups. At mayroon tayo ditong Knight of Pentacles. So, yan. Meron dito. Parang lilipat na talaga kayo ng pwesto ng inyong negosyo. Scorpio. Paglipat kasi ito ay pag-alis. Parang mas magiging ano pa kayo dun, mas magiging happy, mas tataas pa po yung sales ninyo. Hmm. Di ko alam kung mas malapit ba to sa bahay nyo or mas malayo. Pero mas maganda po yung energy, yung vibes na pinapakita dito. So, kung hindi man yan ngayong, pero mas maganda sana kung this, ano ha, two weeks makalipat na kayo. Sabihin natin, bago, ba, bago pa magpasko at magbagong taon, ay makalipat sana kayo kasi maganda po yung energy. Mukhang mas malaki yung kikitain nyo talaga pag kayo ay nakalipat.
Tapos, yung iba naman, kung wala naman kayong balak na ganyan, yung lahat po ng problem ninyo dito sa inyong negosyo ay maa-uplift siya. Matatapos po siya bago matapos ang taong ito. Hindi nyo na yan dadalhin, yung problema ninyo sa negosyo next year. Check natin pagdating sa family, we have Five of Wands. Seven of Cups. Okay, so nakikita ko dito sa family members mo, very competitive. Okay? So, kung may reunion, pwedeng merong dito nagpapayabangan ng mga achievements nila. Ayan po. Or mga na-achieve nitong taon na to. Kaya nasa sa inyo yan, kung a-attend ba kayo, kung komportable ba kayo na umattend or hindi. Tignan natin pagdating sa friends, we have Six of Pentacles, we have the Hermit, and we have Page of Pentacles. Okay, so meron ka naman ditong friend na galante. Ano lang to, yung kaibigan mo na to, hindi mo to madalas nakakausap, pero pag kailangan mo ng tulong, okay, mahahanap, mahahagilap mo naman siya. Yan. May friend ka dito, tahimik lang pero mapera. At pwedeng siya ay makatulong po sa'yo. Tignan natin pagdating naman sa love life. We have Five of Cups. Meron dito pwedeng hindi pa rin nakaka-move forward. Sa iba sa inyo, ang, pin ang tinatanong nyo lagi sa tarot cards or pag nagpaparead kayo is about love life. Seven of Swords. Pwedeng may babalik sa life nyo. Seven of Wands. Pero, ayan po. Pwede kasi na may bumabalik sa life ninyo dito, Scorpio, pero hindi naman talaga pure yung intention sa inyo. Kaya, ayan po. Actually, marirecognize nyo eh kung totoo ba yung intention sa'yo nung tao na yun or hindi. Pero kasi ayan po, hindi ko na-feel na pure yung intention. Kaya po, ayan, poprotektahan talaga kayo ng inyong guardian angel, ng inyong mga spirit guides. Parang hindi kayo papalapitin or hindi papalapitin yung taong to sa inyo. Sa health naman, tignan natin. Kamusta naman po ang health, spirit guide? The Star. May recovery naman tayo dito. So, kung may sakit po kayo, ayan, unti-unti po kayo makaka-recover. Kung wala naman po kayong sakit, alagaan nyo pong mabuti yung inyong sarili para hindi kayo magkasakit syempre ngayong two weeks na to. Okay? So, ayan lang po. Maraming maraming salamat, Scorpio. And more blessings to come para sa'yo ngayong natitirang two weeks ng twenty twenty-four.